Nakachamba ngayon ang N S S. Bihira lang mangyari ang ganito. Skipjack tuna. Ang estimated sa bawat isa nasa eight to ten kilos ang bawat isa. Ayos. Salamat Lord sa biyaya. Ang daming sumalubong. Mga kapitbahay. Taga rito lang sa barangay. Ito, banye-banyera. Mga ilang kilo kaya ang aabutin itong banye-banyera na skipjack tuna. Ito yung mga masarap gawing sashimi. Masaya na naman ang mga buloy, mga kapwa nating tripulantes. Shout out sa makinista ng N S S, si Kubkuban Vines. Salamat din sa Valentin family na may-ari ng N S S. At tuwang-tuwa naman itong mga traders. Sila yung araw-araw na masipag sumalubong dito. Marami man ang huli or walang huli, nandyan pa rin sila. Kailangan lang talaga masipag ka lang. Ito yung grupo na halos pinakyaw na nila lahat. Kinuha na nila yung mga banye-banyerang skipjack tuna. Pag dito ka nakatira sa gilid ng dagat, dapat masipag ka lang na sumama sa malaking bangka para magkaroon ka rin ng ganito. Kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag kalimutang mag-like. Salamat sa inyong panonood. Ayun oh, halos sixty kilos yung isang banyera.